Hanggang ngayon, hindi pa rin tumitigil sa pambababae ang isang veteranong aktor. Katwiran pa niya hanggat makisig pa raw siya at ang kanyang alaga, tuloy-tuloy lang ang laro. At ang mas malala, wala raw siyang balak huminto hanggat hindi siya nabubuking ng kanyang misis. Talagang wala raw konsensya si aktor kahit papaulit-ulit ang pinagbibigyan ng asawa. Hulaan yan.
Alam mo itong blind item natin, magaling sa action at drama, no?
Ay, oh, ba't mo alam?
Oo.
Oo.
Siyempre, alam ko, ano?
Magaling siya. At hanggat si Junjun daw ay lagi pa rin umaano, yung nagpa-flag ceremony rising up, tuloy-tuloy pa rin daw niya gagamitin.
Oo. <laughs> Eh, minsan naman kasi, hindi naman niya kasi kasalanan na malapit ang mga babae.
Gwapo.
Ang gwapo niya kasi.
Ba't naman apat yung kasama niya dun 'no?
Makisig pa, no?
Kahit ako, crush ko siya eh.
Oo, kahit na ano, kahit na may edad-edad na may mga anak na, di ba, ang gwapo pa rin, lapitin ng mga <laughs> babaero.
Mm-mm. Mm-mm. Oo. Kahit may edad na siya. Mm-mm. Nahuli ako nagkakape.
Ayan na, naubo na.
Lapitin siya ng mga babae talaga.
Oo. Oo.
Kasi ang makisig, gwapo, matulis, o di ba?
Oo. Correct, oo.
O.
Okey.
Matuloy si Junjun, di ba?
Mm-mm.
Oh, 'di ba parang parang
Correct.
Kaya ganun.
una siyang nagkasakit pero ako hindi masyadong inuubo, 'di ba?
So, hulaan niyo po
Correct.
Yung ano lang nagka-crack lang.
ako sino pa tinutukoy namin veteran actor na until now ay babaero pa rin sa kabila na mayroon na siyang asawa at mga anak. At hindi na siya titigil hanggat hindi pa siya nabubuking ni Esme.
Oo. O, a clue ha.
Hello.
Oh.
Minsan nag nagbibigote siya, minsan inaalis ang bigote.
Ah, correct.
Ayan.
Naku, parang may kilala akong ano, pulitiko ba siya?
Yes.
Oh.
Junjun, sino siya?
John, John!
O.
Oh.